My name is Abigail Six. Wala! Sana nito lang tayo sa Korome. Karami ay melody. Korome. don't worry I'm calm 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 me oh I don't care you Cheryl wag kayong matulog kasi meron tayong gagawin ta na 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 na, -na, -na. Hey guys. So, no, pa sa karami eh guys kasi Remy, isa may ba Ba't palagi ko Remy, ko Hello guys. Kinukulbaan talaga ako ng hello. Kay buti buti mo. Ito yung sa yung unsafety. I come to ah. <laughs> like, ano nila ako guys nito? Mm. Uh, ano nila ako kanta kanta nila ako dito.

sakit ng paksit ah guys malayo pa kami na lang guys para mapasay ko na talaga to guys sana hindi ako maagbong dito eh. maagbong talaga hindi pwede mahagbong sana hindi ako malaglag dito guys kasi pangarap ko to na maabot guys yan. pangarap ko talaga to ano guys kasi gusto ko kasi ito eh. Gagawaan ko ito kasi. Ano guys. Kasi. Basta gusto ko lang po siya para. Gusto ko po din na meron ako. Ano. Yung. Para din meron ako. guys. Sabas na ako guys. Ayan. Kurumi. I'm possessed sa kurumi na ako guys pasar. Yay! Pasar na ako dito, guys, ah. Pasar na ako sa Corny. So, first F test is... Man, bang, so, and guys, tapos na po tayo guys. Ito. Tapos na po tayo sa Kormi. And dito naman din tayo sa buy this. thenum ditenum